Si Deputy. O sino kabady mo dito? Ay, hindi ka pwedeng umalis. Ay, paano kung may kriminal na pumasok dito? O, tumawag ka ng kabady mo. O, Bok. Saan ang office ni Deputy? Nasaan? Hmm. Nasaan si Iyas?
Ah, sir. Nandiyan, nandiyan sa likod, sir.
Kumusta?
<laughs>
Nabala kita, ha?
Ah, nga, sir, eh. Gulat ako, sir, eh.
Dep, nasaan mga bata mo? Andito yung driver, deputy. Pasok ka.
Yes, sir.
Hmm. Ali kayo. Upo tayo. Nagkausap na kayo, Dep?
Yes, sir.
Opo, sir.
Walang dagdag, walang bawas.
Wala po.
Maikling kwento, anong nangyari? Sige.
Bago po ako, kaya po ako huminto doon, sir, bago magkanto. Kasi pinagbigyan ko yung sa kaliwa para ko kakanan.
Okay.
Eh habang nasa harap ko pa siya, yung pakanan, sabi niya, sir, baka pwede ito po si sir.
Sino?
Nakasibilyan po siya, nakasingle motor. Sabi niya, sir, baka pwede pong mabanti na po kayo.
Sabi niya sa'yo.
Sir, paano po ako banti? May sasakyan pa po sa harap ko. Pinagbigyan ko lang. Sabi ko, sir, baka pwede, ikaw na lang po mabanti, nakasingle motor na po kayo. Ah, ganun pala, sige. Umabanti po siya. Pagdating ko po sa stoplight, sa harap po ng station, pinaharang po ako doon sa dalawang enforcer.
Anong sabi ng enforcer?
Sabi ng enforcer, sir, pinahold po kayo ni ito ni sir. Sir, ba't po sir, ano pong violation ko? Ay, hindi ko po alam sir kasi pinahold lang po kayo ni sir. Di ko pa kilala yan sir. Hindi ko po alam yan sir, hindi po, hindi ko po kilala. Ko.
Tapos,
Tapos, maya-maya, pumasok na siya sa station, tumakbo po siya paloob. Tapos lumabas po si sir. Kinuha po yung lisensya ko. Eh, binigay ko na po.
hindi pala enforcer ang kumuha ng lisensya mo.
Hindi po, sir po.
Hmm.
Tapos, binigay ko po. Pagbigay ko po sa kanya, sabi niya, bumaba ka, mag-usap kayo sa loob. Eh, sabi ng enforcer, bumabante ka, tumabi ka doon, tabi mo yung jeep mo. Tapos pumasok ka doon kasi mag-usap kayo sa loob.
May pasahero ka ba noong time na yun?
Meron po, sir.
Mga ilan?
Siguro mga sampu, ganun, sir.
O anong nangyari sa pasahero?
Nung si babaan po, nagalit po, nagreklamo yung isang babae, ba't niyo pagharangan yan eh? Naghanap buhay lang yung tao, alangan naman babanggain niyo na sa harap niya.
O sige. Noong time na yon, totoo, nakasibilyan ka.
Opo, sir.
Bali, ang
Anong parang nakikita mong hindi totoo sa sinasabi niya do sa pangyayari do sa kanto?
ah, yung Opo, sir. Ah, bali ang ano lang doon, sir, yung S U V, sir, na puti na pumasok, sir, doon, nasa likod niya. Bali nagbubusinahan sir yung nasa likod. Ngayon, sir, si S U V sa inner lane, sir, bumelo, papasok, sir, ng kanto, sir, ng K B, sir. Bali, ngayon, sir, nagbubusina, sir, nasa likod. Kaya ako, sir, nakamotor, inano ko na, sir, kasi uh, pulis nga rin, sir. Di, tinapatan ko, sir, siya. Sabi ko, boss, baka pwedeng i- iabante mo doon sa unahan. Kasi, sir, maluwag naman, sir, sa may harap, sir, ng building.
So, ang ibig mo sabihin, obstruction siya.
Opo, sir.
Tapos, pumunta ka doon sa may checkpoint.
Tapat, sir, niya. Opo, sir, sir mismo.
In other words, nag-advance ka.
Opo, sir.
Tama.
Opo, sir.
Sino nakausap mo? Police o enforcer?
Bali, sir, tinawag ko, sir, yung enforcer, sir.
Okay. Anong instruction mo sa enforcer?
Ngayon, sir, tinuro ko, sir, yung jeep na sabi ko, pa-hold. Ngayon, sir, nung nandun na, ayaw naman, sir, ibigay ni sir yung license niya sa enforcer. Kaya, sir, pumasok na, sir, ako, sir, ng B C B, sir.
Hindi pwedeng mag-apprehend yung traffic enforcer against him kasi hindi naman niya nasaksihan.
Opo.
Hindi rin siya pwedeng mag-ticket. Klaro yon. Kapatid, anong nagtulak sa'yo at kinumpiskan mo siya ng lisensya?
Bale ang nangyari po, yung dalawang enforcer, bale hindi na hindi niya ano, hindi niya binigay po. Ngayon yung dalawa kong kasama lumapit rin. Bale hindi lang ako po yung pulis na lumapit sa kanya eh.
So, ibig sabihin, ayaw niyang ibigay yung lisensya niya doon sa dalawang traffic enforcer.
O sir, bale humingi lang po ng assistance sa amin.
Mm. Hiningi mo yung lisensya niya.
Hiningi na po ng dalawa kong kasama, sir. Bale hindi lang po ako yung lumapit na pulis.
O, sige. O, sige. Ibinigay niya doon sa pulis.
Sabi ko, pinakiusapan ko siya, ibigay mo na para doon na lang kayo mag-usap sa loob.
O, sige. Kanino mo inabot ang lisensya?
Sir po.
Inabot niya po.
Kapatid, pakiusap ha.
Opo, sir.
Ito public service. Ulitin ko, kanino mo inabot ang lisensya?
one hundred percent po kay sir.
Po inabot, sir.
O bakit sinasabi mo yung dalawang pulis ang nag-receive ng lisensya?
Hindi po, wala pong sinabing ni-receive. May una na, dalawang,
Ulitin ko, sino ang pinag-abutan niya ng lisensya? Ikaw o ibang pulis?
ako po, sir.
Period.
Pagka,
Pagkatanggap mo ng lisensya niya, anong ginawa mo?
inabot ko po kay Arman, yung isa po na, yung, yung pulis po na unang lumapit sa kanya.
Sinong Arman? Hmm, inabot mo.
Opo, sir. Inabot ko po agad, sir.
Tapos, senior ka kay Arman.
Opo, sir. Kasi siya po yung desk officer namin doon.
Hmm. Anong ginawa ni Arman?
Siya na po yung nag-ticket siguro, sir.
Imagine, inabot mo yung lisensya niya. <laughs> Ang sayo siguro. Tinikita ka, hindi?
Hindi po.
Hmm. Nasa, anong apelyido ni Sa pagkakaalam mo, ano pang nangyari? Sige.
Nung ano po, nung binigay ko na po sa kanya kasi man po, naiwan na po ako sa harap sa hmm.
Kanino? Kay
kasi meron pa po kaming standby point doon sa harap namin.
Hindi, kasi may itinuturo ka pang iba eh. Ikakat ko doon. Sa pagkakaalam mo, pagkalipas noon, nasaan yung lisensya?
Kay sir po. Kay sa kanya ko po inabot.
Okay. Nasaan ang lisensya ni driver?
Nasa kanya na po, sir.
Sir, dala po sir namin.
Nino?
Dala, dala po sir namin, nandito po sir.
Huwag yung nagtuto-, isang lisensya lang, alangan uusungin ninyo.
Apo sir. Andito po sir sa bag sir. Baka sir mawala sir.
Public service lang to. Hindi ito trabaho ng congressman.
Yes sir.
Kailan mo nahawakan yung lisensya na yan?
Balik kanina sir nung papunta sir dito.
Kanino mo natanggap yung lisensya?
Kay sir.
Kay Sergeant. Hmm.
Kasi gawa po sir ng maghaharap nga sir. Kasi ang...
O, kapatid na Iyas.
Mm.
Tatlo na ang iimbestigahan mo, ha?
Yes, sir.
Katulad ng nabanggit ko, Dep, pasensya na, Sabado ngayon eh.
Hindi sir, duty talaga ako ngayon.
Ay, tsaka kasalanan mo, nagpulis ka eh. Kasi kung hindi ka nagpulis, hindi kita maabala. Ako naman, hindi na ako pulis, hindi naman to trabaho ng congressman. Pinagpapatuloy ko lang yung advocacy ko para baka maligaw kayo ng kaisipan, hindi ito trabaho ng congressman. At uh, advocacy lamang itong ginagawa ko. Okay?
Apo sir.
Kaya tinitingnan ko, ako naman one hundred percent titiyakin ko, brother, fair ako. Hmm. Kaya ni-request ko yung attention ni Deputy at ni Colonel Salibio ng I A S para medyo may, may idea ka na ano ba yung nangyari.
Yes, sir.
Una, brothers, i-assume natin talagang may traffic violation. Hindi ko na tatanungin kung saan ba nangyari. I-assume na lang natin may traffic violation siya. Pero yung pagkumpiska ng pulis natin na hindi nag-issue ng ticket at ibinase lamang sa kwento, eh hindi acceptable yon. Granting, ipagpalagay, may traffic violation siya, mali ang ginawa ng ating kapatid na pulis. Kayong tatlo. Yung humawak ng lisensya, pare-pareho yon may sablay. Ngayon, siyempre, wala ako sa position para magsintensya sa inyo.
Kaya ni-request ko yung attention ni Colonel Salibio ng I A S, Internal Affairs Service. Ang mandato ng Internal Affairs Service, alam naman natin, di ba? Pag may sablay ang pulis, sila ang mag-iimbestiga. Pag nakita nila na talagang may probable cause, na talagang may mali, kayo ang nagre-rekomenda para mabigyan ng administrative sanction o parusa.
Yes, sir.
Di ba? Kaya kayo, ipagtitiwala ko sa I A S, kapatid.
Yes, sir. Kami na, sir. At kukunin namin sa license yung uh, complainant, sir.
Mm. Imbestigahan nyo. At correct me if I'm wrong, sa ganitong case, kahit umatras siya, hindi ground para iatras mo ang administrative case against police.
Yes, sir. Ay, yes, sir. Yes, sir. Kaso, sir. Admin case, sir. Yes, sir.
Tama ba ako?
Tama yun, sir. Tama, sir.
Mm.
Kahit may affidavit of desistance yung ginawa yung complainant, tuloy pa rin ang kaso, sir.
Oo. Ito naman kapatid, kaya ko inaaksyonan para yung mali na ginagawa natin maitama. Kasi lumang estilo na yon na brusko ang pulis. Isa lang pinapakiusap ko sa inyo. Ito administrative case. Gusto lang nating itama. No? At kung magkaroon ng recommendation, may makita talaga ang I A S na may mali kayo, mapaparusahan kayo. Pinakamahina niyan, kung hindi ako nagkakamali, two-month suspension.
Suspension, sir. Yes, sir.
Hmm. Sa two-month suspension, kung hindi ako nagkakamali, more than one hundred thousand pesos lagas sa inyong dalawa. Ako, dati ring pulis, nagka-problema na rin ako, kaya lang absulto, dahil siyempre sometimes hindi naiwasan yung complaints eh.
Yes, sir.
Eh dapat marunong tayong tumanggap ng mali. Mabuti na yung ngayon pa lang, yung mali na ikukorek na. Para wag na ninyo maulit at wag nang gagayahin ng iba. Kasi kung may traffic violation siya, alam mo bang pwede mong gawin bilang pulis? Wala kang panikit eh, ano?
Meron po sir.
Nasaan?
Ah, bale, hindi ko sir, sir, pwedeng tikitan sir, nakasibilyan sir ako sir. Meron po.
Deputize ka ba, di ba?
Opo sir.
Ganito na lang sanang ginawa mo. Pinicturan mo, nag-video ka. Tapos nireport mo sa L T O para mag-i-issue ng show cause order ang L T O, ano?
Mm. Bali sir.
Yes, sir.
Iimbestigahan. Pag naimbestigahan, nakita ng L T O may pagkakasala siya sa batas trapiko, L T O ang kakastigo sa kanya.
Yes sir.
Hindi kayo. Hmm.
Bali sir.
Yes.
Uh, pinapa-review ko sir yung C C T V sir. Sa P C C T V sir, papanood ko sir.
Kapatid, huwag ka nang humirit.
Opo sir.
Sinasabi ko nga, ipagpalagay may violation siya, mali yung ginawa ninyo. Kinumpiskahan ninyo ng lisensya, hindi ninyo inisyuhan ng ticket. At kahit naman inisyuhan ng ticket, hindi pa rin. Why? Hindi naman nila nasaksihan yung Traffic violation. Kaya nga sa ganun sitwasyon, eh, ang gusto ninyo, totoong public service, binidyo mo, pinicture mo, sulat ka sa L T O. Tapos, ang gagawin ng L T O, iimbitahan siya. Pag inimbitahan siya, makikita ng L T O, iyo, may paglabag ka nga. Ikaw ay papatawan naman ng ganitong parusa. Mm-mm. So, going back, iimbestigahan kayo ng I A S, bibigay ka ng statement, walang dagdag, walang bawas, simple lang.
Yes, sir.
Pag kayo ay naparusahan, tanggapin ninyo. Ang intention lang natin, Dep, brother, eh, sa panahon natin, may correct na.
Yes, sir.
Kasi ang sama ng impression ng publiko sa pulis, brusko, mayabang, abusado. Mm. Kaya itinatag ang I A S para i-address yung ganitong problema. Friendly warning ha. Huwag niyong pe-personalin to ha.
Opo, sir. Ah, naiintindihan ko naman, sir.
Kasi pag pinersonal ninyo, hindi ibig sabihin na nanakot ako. Lalaki ang problema natin.
Yes.
May pamilya ka.
Meron naman, sir.
Ilan anak mo?
Wala pa, sir. Wala pa, sir.
Hmm, sige, ikaw kapatid.
Meron pa po.
Ilan anak mo?
Dalawa.
Oh. So, pakiusap, huwag ninyong pe-personalin. Ano ba naman ang laban nitong driver na to? Ay kayo, parehong pulis. Hmm. Kung ano man maging resulta, tanggapin natin. Ang importante, matuto tayo, huwag nang maulit at huwag tayong gayahan ng iba.
Yes, sir.
Hmm. Ulitin ko ha, kahit may violation siya, may mali kayo. Kinumpiska ninyo ang lisensya. Nasaan ang lisensya niya?
Andito na, sir.
Nasaan?
Sir,
Kapatid.
dinala na sir namin, sir.
Kailan mo na-receive yan?
Kanina lang po, sir, umaga.
Kanino mo na-receive?
Bali, kay Sergeant Basadas po.
Ipinasa kay sa'yo.
Ano yun, ano po, sir? Bali, apo, sir, kasi dadalhin niya, sir, namin dito para sir, may turnover, sir, sa driver, sir.
Kay Sergeant mo nakuha. Hmm. Kanina mo lang nakuha ito.
Kanina ko lang, sir, kinuha, sir.
Ibabalik ko ito kasi
Ordinansa lang naman, sir.
illegal yung pagkakumpiska ninyo. Dep, witness kayo.
Yes.
No? Mm.
Salamat po, sir.
Mm. May gusto kang sabihin?
Ako naman, sir, wala naman, sir, akong ano, sa, sama ng loob, sir, sa ibang tao, sir. Ang sa akin lang, sir, eh, yung yung may ayos lang, sir. May, may tabi, may ayos lang, sir. Yun lang naman, sir.
Ay, alam mo, ang ganda ng intention eh, ano?
Mm, sir.
Kaya nga, sir.
Ano? Ang ganda ng intention mo, ang problema, mali ang ginawa mo. Kapatid, hindi ko siya pinagtatanggol. Ang sinasabi ko nga, sa harap ni Deputy at ni Colonel Salibio, ipagpalagay, may violation siya, may nasabi siyang masama, hindi yon katwiran para gagawa din kayo ng mali at hindi naaayon sa batas.
Yes, sir.
Deputy, baka naman ako eh masyadong, baka nagiging bias ako. May tatanong lang ako sa yung isa. Ipagpalagay na mali siya, may may nasabi siyang mali. Tama ba na kumpiskahan ng lisensya na hindi nag-issue man lang ng ticket o hindi man lang naimbestigahan? Sa palagay mo lang, without bias, mga bata mo ito eh.
Yes, sir, dapat nag-issue, sir, ng ticket.
Hindi ibig sabihin nagkamali siya, gagawin din ninyo ang mali. Kasi brothers, public servants tayo eh. Huwag nating i-shortcut. Kaya nga nagkakaproblema eh. Ah, Colonel Salibio, ipagpalagay mali siya o may nasabi siyang mali, tama bang kumpiska ng lisensya na hindi nag-issue ng ticket?
Unang-una, sir, during the time pa lang na sinita siya, sir, at sinasabi meron siyang violation, dapat tinikita na, sir. At, at yung nga, ah, gaya ng sinabi ng ating deputy, sir, ang ginawa ng mga polis natin, kung kinumpiska mo ang lisensya, tikitan mo dapat, sir.
Mm. Mm.
At ngayon, sir, sabi nga nila, ang alam ko, kasi sir, bago tayo magharap, sir, kinausap ko na rin sila. Ang sinasabi nila, meron silang pan, ginawang ticket na ordinansa. At nung time na kinuha nila yung lisensya at binibigyan, binabalik sa tinitikitan siya, is hindi niya tinanggap yung ticket, tama ba?
Bali, ang ano sir, ah, kin kinukuha lang sir yung name ko sir. Pero hindi niya sir inano yung license sir. Bali, kinukuha lang sir yung name ko sir.
Alam mo, hindi ako kan- kahapon pinanganak eh.
Opo sir.
Loud and clear kasi.
Mm.
Yung kwento-kwento na in-issue ng ticket, hindi ano yun eh.
Yeah.
Hindi, kumbaga pag inaral mo lahat ng pangyayari, Colonel Salibio, alibay na lang yun eh.
Yes, sir. Yun nga, sir.
Mm. Alibay. At saka kung sasabihin yung bini-issue ng ticket dun sa checkpoint, mali na yun eh. Kasi dito nangyari sa sinasabing nasita eh.
Doon sa may, yes, sir. Baka mga um- umabante pa, sir, eh, lumayo pa.
Mm. Mm. At kung deputize ka ng lokal na pamahalaan, may paniket ka, pulis ka pa rin. Nakasibilyan ka nga lang. Oh. Pero dahil nakikita mong may violation siya, issue mo ang ticket. Ilagay mo violation. Deputize ka eh. O tapos, pag nag-contest, o di i-decision ng board o ng police o ng concerned party sa lokal na pamahalaan.
Ngayon sir, sir.
Anyway, huwag na natin pahabain. So, dapat maging lesson ito sa atin. Ikaw kapatid, anong parang may gusto kang sabihin?
Wala naman po, sir.
Ang nagbigay ng kapangyarihan sa L T O na mag-issue ng lisensya ay batas. At batas din yung naging authority para siya ibigyan ng lisensya. Kaya kahit sino sa atin dito, hindi pwedeng magkumpiska ng lisensya sa sino mang motorista kung hindi naayon sa batas. At aayon lamang ito sa batas kung mag-i-issue tayo ng corresponding ticket. Okay? Hmm.
Iyas, bahala ka na dito.
Yes, sir. Ah, ang gagawin na lang namin, sir, kung okay kay kuya, sir, kukunan namin siya ng salaysay. Bigyan niya sa amin yung kanyang ah, pangalan, address, tapos cellphone number. Kung ka- available ka, sir, kung okay lang sa'yo, kung pwede ka ngayong araw or kung okay, is Sabado ngayon, Lunes sa opisina namin para kunan ng salaysay.
Iyas ka rin, brother.
Yes, sir. Ito, sir, si ano, sir, yung aming investigador. Si...
Magaling to eh.
Yes, sir. Ma- Marami ng kaso, sir, hinawakan sa'yo, sir, nung time na yun.
Ilan ang pulis na in-endorse ko sa'yo?
Nung time ko, sir, siguro, sir, mga anim na yata, ano, sir. Nung time na.
O, di ba?
Yes, sir.
O, pang ilan to?
Ay, ngayon, sir, eh, padalawa pa lang ngayong taon, sir.
<laughs> No.
<laughs> Dalawa pa lang, sir, ngayong taon.
Tanggapin nyo na nagkamali kayo. Ah, wala namang perpektong tao. Di ba? Saan kita nakasama, brother? Parang familiar ka sa akin eh.
Sa ano po ako galing, sir, sa N C R. Parang nag-lecture kayo sa about sa motor.
Nag-N C R ka ba?
Opo, sir.
Saan?
Bicutan po, sir, sa may region.
Ah, galing.
Pero nag-northern po ako, sir.
Nag-Northern ka. Taga saan ka? Taga rito.
Dati po, sir. Sa Tondo po dati, sir.
O, ba't nandito ka?
Nakalipat po kami rito, sir.
Kayo ba yung Aglipat?
Ay, hindi po, sir. Yung localization po, sir.
Alam mo yung Aglipat?
Localization, sir.
Ha?
Localization po, sir.
Pero alam mo yung Aglipat? Yan yung mga pulis na nalipat noong panahon ni General Aglipay. Kaya Aglipat Group.
Aglipat.
So, ang pamilya mo nasa N C R.
Nandito na po, sir, yung pamilya ko.
O sige, saan mo gusto ma-assign? Sa N C R o dito?
Dito po, sir.
O, masaya ka na dito? Mas masarap ang buhay sa probinsya, ano?
Opo, sir.
O, tingin ko naman sa'yo, nakangiti ka. Ang misis mo, ta-, Cavite niya.
Hindi po, sir. Uh, Pangasinan po.
Ikaw, probinsya mo?
Bali, Nueva Ecija ho kami, pero Manila talaga ako lumaki.
Manila boy. Iba ang buhay sa Manila, ano?
Okay lang po, sir.
O, di ba? Yung, yung, yung sistema sa Manila, wag niyong dadalhin dito, ha? <laughs> No? Alam mo naman yun eh. Hindi ko na i-detalye, ano? O, ikaw, first time mo ma-assign dito.
Dito na po talaga ako, sir.
Alam nyo, kitang-kita sa mukha nyo, mababait kayong pulis eh. Kaya lang, sometimes, ano, kahit mabait ka, sumablay ka, sorry ka.
Yes, sir.
Administrative case naman ito. Uh, ako, hingi ako ng paumanhin sa inyo. Kasi aktibo kong binabantayan ang mga motorista. Isa lang naman ang gusto natin eh. Colonel Salibio. Yung may, hindi ko kayo, paglilinaw ha, hindi ko kayo binabawalang manghuli at magkastigo ng motorista ha. At sasabihin ko sa inyo, kahit kamag-anak ko, kaibigan ko, basta may mali, tuluyan ninyo. Ha? Ang gusto lang kasi natin, magkaroon ng pagbabago, gumanda ang pagtingin ng publiko sa kapulisan.
Oh, wag na kayong malungkot. At least hindi naman ito drug-related case.
Tama, sir. <laughs>
No? <laughs> Kasi pag drug, natawa si Deputy, kapag drug-related case, hindi tayo dito mag-uusap. Doon tayo sa Kongreso.
Sa Congress, Congress tayo, sir. <laughs>
At pag yun na-establish na guilty kayo, dismiss from the service. Mm-mm. Kaya huwag na kayong malungkot. Ha? Kung ano man ang kakahinatnan ng investigation ni Colonel Salibio.
Yes, sir. Alamin pa naman namin, sir, yung ibang pang detalye naman, sir, tsaka yung mga dokumento.
Importante ay ma-address natin. And one thing for sure, darating din ang araw, magre-retiro din kayo. Para pag nagretiro din kayo, yung inyong kapamilya hindi na mabibiktima ng maling practice ng ibang pulis. Ayos ba? O, kamayan mo. Walang personalan.
Wala, walang sama ng loob, sir.
Magalang sir, magalang sir kamay ko. <laughs> Kaliwa na lang sir.
Pasensya na, sir.
Bakit hindi ka nakipagkamay?
Pasensya na.
Eh, hindi sir, kaliwa sir. Maga sir.
Maga.
Ah, sir.
Eh, tama yung kanan para makaganti ka, pisilin mo. <laughs> No?
Kaliwa na lang sir.
Pare-pareho tayong Pilipino. Wala tayong ibang intention dito kundi yung mali, may tama. Nung mga nagdaang taon na kayo maliliit pa, ang tingin ng publiko sa pulis, iba, ngitian lang. Tinatawag, nadinig mo ba yung dati ang tawag sa mga kapitan, tinyente, pare, tinyente, kape ka muna. Hmm. Dati ganon. Mm-mm. Ibabalik natin. At kayo naman, hindi ko naman sinisisi kasi nga, lahat naman tayo nagkakamali. Kami, ni Major Lacaste, ni Colonel Salibio, hindi kami pwedeng magyabang na, oy, mas matikas kami sa inyo. Kasi tayo, lahat nagkakamali. Tanggapin natin yun. Okay? Partner, salamat. Salamat. Pakisabi sa misis mo, pasensya ha.
Sir, sir, doon, hingi ako kopya, sir, para pa- patunayan. <laughs> Kung saan ako pumunta.
Ah, ah, oo nga, at uh, nandyan naman, may witness ka, no?
<laughs> Kaya nga, sir. <laughs>
Ito, pinakiusapan ko pa. May commitment sa anak niya. Ay sabi ko, brother, public service muna.
Yeah.
Kasi Sabado ngayon, Lunes, yung weekdays, mahirap akong magka-oras.
Yes, sir.
Kaya in advance, tumawag ako kay Major Lacaste. Saan ka ba nauwi?
Imus lang.
Malayo ah. <laughs>
<laughs> Sabi lang, sir.
Brother, kalitakot ka talaga, ma'am.
Ay sir, kaliwa na lang sir. <laughs> Magalang talaga sir.
Tol.
Thank you po, sir. Thank you po, sir.
Sir.
Mm.